Magandang araw sa ating lahat. Ako po muli si Roel Mendoza Taño, isang real estate agent. At ngayong araw ay may panibago tayong vlog. So sa vlog na ito, pag-uusapan natin bakit ba naka-cancel ang mga unit na kinuha mo? O yung bahay na ini-invest mo, yung lupa na ini-invest mo. Ano ba ang mga dahilan? Ano ba ang mga rason? Bakit naka-cancel? At ano yung dapat kong malaman, mong malaman para maging aware ka in the near future na kapag mag-invest ka. Narito ako, handang tumulong sa inyo at samahan niyo ako hanggang sa huli upang makuha niyo ang punto ng video na ito. Sa mga bago pa lang sa aking YouTube channel, huwag kalimutan na i-like ang video na ito kapag ikaw ay may nagustuhan mo ang video na to. Pangalawa, kapag may naintindihan ka, nakuha kang aral sa video kong ito, mag-comment ka. At ang pinaka-importante sa lahat, ay kung may makita ka dyang pula na nakalagay subscribe, i-click mo na yan. At sa pag-click mo, may nakalagay dyan na kampana sa gilid. At saka hanapin mo yung all para kapag mag-upload ako ng video ay ma-update ka. So ang mga purpose ng aking channel ay tumutulong sa real estate inquiries, real estate concerns, and real estate problem. Ginagawa ko ang best ko para makatulong sa inyo. Okay? Okay. So, focus tayo sa ating content ngayong araw. Bakit maraming mga unit ang naka-cancel? Ano ba ang mga dahilan at mga rason at dapat mong malaman para maging aware ka in the near future kapag mag-invest ka na ng sarili mong investment na bahay, lupa at anuman? Unang-una, may non-payment. Pangalawa is non-compliance. Yan ang mga mostly common na problema kapag na-cancel yung unit mo. So, non-payment. For example, nag-reserve ka lang, tapos first down payment hindi mo binayaran. So, non-payment na yan. So, automatic canceled ang tawag doon. Kapag 3 to 6 months, hindi ka nakabayad sa down payment mo, canceled din yon. So, napaka-importante kasi ng first down payment at saka last down payment. And also, dapat hindi ka aabot sa 3 to 6 months na hindi ka nakapagbayad. Kasi every month kasi may penalty.
Yun ang una. Non-payment. Okay? Kapag hindi nyo pa naintindihan, non-payment, hindi mo binayaran. Example, nag-reserve ka lang. Tapos, first down payment kasi is very important. At saka yung last down payment. Kapag hindi ka nakabayad sa first down payment, automatic cancel. At sa duration ng monthly down payment mo, hindi ka nakabayad ng 3 to 6 months, bibigyan ka ng letter ng subdivision and magtatanong sila kung bakit hindi ka nakapagbayad ng iyong obligasyon. So, kapag wala kang respond, they are going to cancel it. Kasi yung mga unit na yan, hindi yan magiging owner pa, hindi pa yan natitirhan. Kasi pre-selling, mostly ang mangyayari, ibebenta ulit ng subdivision. At hindi na po ma-refund ang pera. So may ma-refund lang na pera kapag ito ay umabot sa kanilang binigay na term. Example, 2 years to 3 years ka na nagbayad at gusto mong magpa-refund, pero not 100% ang mabibigay sa iyo na refund. Okay. Pangalawang rason kung bakit may magka-cancel ang unit mo is yung non-compliance sa requirements. <clears throat> Kasi alam naman natin na before mag-reserve, ibibigay po lahat ng kliyente or ahente ang dapat nyong i-comply na requirements. And also, before ka i-approve sa pag-reserve mo, ang nangyayari is bibigyan ka ng sets of requirements na iyong i-comply at may bibigay sila na days kung kailan lang nila kailangan na ma-comply mo yung mga requirements. So, may mga rason kung bakit <clears throat> hindi nakabayad. Unang-una, financial. Mostly, yan talaga yung problema. Baka nawala ng trabaho, biglang may pangyayaring nangyari na hindi masama. So, pangalawa is nag-change ka na ng mind na, ay, parang hindi pa to ang tamang panahon na ako ay mag-invest. So, in-stop mo muna kasi marami ka kasing i-consider before ka mag-invest. Yung money, time, at yung requirements talaga. Yun. At kapag kukuha ka ulit, alam naman natin na ang unit or ang real estate ay hindi siya bumababa. Kung hindi, lalo siyang umi-increase every month. Kaya, ayun, hindi mo talaga matansya kung kailan ang tamang panahon. Pero, as long as you are stable and capable enough na mag-invest, then why not?
And also, ito ang bakit na-canceled yung unit mo. Kasi meron kasing isang option na ito, married pero separated. Mostly, ito ang problema ng ating mga kababayan. Sila ay kasado pero nag-separate na. So, yun. Kasi hindi talaga ma-approve. Kasi kinakailangan ang presensya ng ibang partido upang ito ay approve. Kapag hindi naman na sang-ayon yung isa, ay wala tayong magagawa dyan. At ito, mostly bawal talaga to. Yung na gumagawa kayo ng mga paraan para ma-approve lang. Kasi may mga ahenteng parang desperado. Yung gagawa-gawa sila ng requirements. Pero alam naman natin na biniverify na ng partners na in-house or ano ba, partner na si financing, which is Pag-IBIG Bank. Kasi ano nila, chine-check nila, bine-verify nila ang requirements mo. Kapag nalaman nila na gawa-gawa lang yung requirements mo, hindi ka talaga i-approve. Oo. Make sure na kung ano ka, alamin mo sarili mo if you are able and also if you are approved. Kasi minsan gusto natin na magkuha ng sariling bahay, lupa, or ano man yung gustong investment natin. And before natin papasukin yung mundo ng investments, kailangan din nating i-check if kaya ba natin, tama ba, or approved ba, wala ba tayong sagabal, or wala ba tayong mga bagay na ika-cancel, maka-cancel yung dreams natin na bahay, ganon. At kung ano, may kagustuhan ka talaga na kumuha ng unit tapos ang sitwasyon mo ay married pero separated, so hahanap ka lang ng taong yung you can put your trust ba, yung kaya mong ipaglaan yung pera mo na kayo ay may ginawang agreement na ganito ang setup natin, na sa'yo ko lang yung pangalan para okay ng lahat. And make sure kapag mayroon kang isang tao na you're trusting that much, so most probably ang best na tao is yung mga kamag-anak mo, kakilala mo talaga. So ngayon na nalaman mo na ang mga rason kung bakit nakakancel ang mga units, na sana'y nakatulong iyon na maging aware ka na in the near future na mag-invest ka. Kasi maraming mga dahilan talaga bakit nakakancel. At meron ako mga, sa tagal-tagal ko na dito sa real estate, yan yung mostly mangyayari. May kliyente akong Nag-reserve lang, after a month, hindi niya binayaran. So, ganon. At saka yung iba, hindi sila na-approve dahil hindi na sila, ilang months na hindi sila nakapagbayad. Nagbibigay naman ng yung mga developer, gumagawa ng paraan para talaga ma-reach kayo, ma-reach out. Kasi minsan hindi na talaga nakipag-coordinate yung mga ano ba, kliyente. At ngayon, kapag desidido ka na talaga kumuha ng sarili mong investment, so check muna yung resources mo. Unang-una yung work mo. If yung work mo can help you sa desire mo na mag-invest. So check mo muna kung tama na ba ang panahon, tama ba tong trabaho na to na makapag-supply sa aking monthly down payment. Oo, kasi kailangan talaga babayaran hanggang matapos yung turnover at saka yung amortization. Pangalawang i-consider mo is yung compliance mo sa pagpasa ng requirements. Kasi kailangan talaga na kumpletuhin sa pag-comply yung mga requirements na hindi pinipeke para naman iwas kayo sa mga hindi ma-approve. Oh, kasi kapag gawa-gawa ka lang, biniverify ng mga financing schemes natin. So, oh, kapag hindi ma-approve, malaman nila yan. So, disapprove ka. So, kailangan mong kumpletuhin, i-check mo if meron ka na ba nito, kaya mo ba namang mai-provide lahat. At kung kaya mo na mai-provide yan lahat, then go. So, pangalawa, i-check mo muna kung tama na ba tong location na to or tama tong location na to kapag kukuha ka. Check mo kung tama ang location, hindi ba malayo sa inyo, hindi ba siya, basta anything that could answer sa tanong mo kung tama na ba, so pwede yan. Next is, i-check mo kung ano ba yung dapat mong i-consider. Lalo-lalo na kapag may asawa ka. Kasi yung ibang kliyente, sila lang yung mismong nagde-decide na kukuha sila ng sarili nilang bahay pero hindi nila pinapaalam sa kanilang asawa. So, kailangan talaga ng both agreement ba sa mag-asawa nang sa gayon, hindi naman na magsisi yung isa. Kailangan, kasi conjugal property yan eh. Kailangan na may pag-iisang desisyon.
Kasi nang malaman ng asawa yung ginagawa na hindi nagpapaalam na siya ay kukuha ng sariling investment, nako, magagalit yan. May na-encounter na akong ganyan na very decided naman siya na magkuha ng sarili niyang bahay. But hindi niya pinapaalam pala sa kanyang asawa. So, nangyari, na-cancel ang kanilang unit dahil walang tamang agreement sa both sides. So, naging away pa nila. Pero when I reached that client na pinagsabihan ko na ganito, ganun yan ang mga benefits, nalaman naman niya at nagkalma siya. Pero I would like to really ano sa inyo na dapat kapag magdesisyon kayo, samahin niyo yung mga pamilya niyo nang sa gayon malaman nila at matulungan ka pa nila panahon na kailangan mo ang tulong nila. So, hindi naman na ikaw yung may trabaho, di mo na kailangan ng approval ng iba, yung kasamahan mo. Kailangan mo din na magpa-advise sa kanila kasi marami silang good thoughts that could help you in this matter. So, ayun. Di natin na hayaan ba na mawalan, basta ganun. Para may pag-iisang desisyon kayong magawa. Na sana'y may nakuha kayo sa video kong ito. At ako muli si Roel Mendoza Taño, nagsasabing mag-invest kayo kung tama na panahon at okay na yung resources mo. So, ingat!